Kamusta mga chong? So today's video. So ito yung mga dapat mong malaman sa pagbili ng version 3 na NMAX. Okay? So unahin natin yung mga pagkakaiba ng mga binago. Una, visor. Medyo, ayan, nakaangat siya. Binigyan niya ng way yung headlight. Headlight niya is projector type. Ayan. High and low. Tapos eyeline. Integrated signal light na. Dati nandito yun. Okay. Tapos, tapalodo niya, parang naka-track bed. Parang kagaya sa X-Max. Ayan po. Okay. Ayan. Yun lang din. Tapos yung plastic niya dito sa baba is parang ano siya, carbon. Ang mamahalin. Ganyan po yun sa may X-Max. Okay. Sunod, yung emblem niya dito. Sticker pa rin siya pero emblem na siya. Ayan. Okay. Tapos ito na yung dito na dalawa. Yung tornilyo. Dati sa B2, tatlo yan. Okay. Tapos yung switch niya, yung menu nandito na. Sarap na lahat. Kasi ito is habang sa turbo riding mode. Panel niya, mas malaki na. Itong design niya dito sa handlebar is mas premium na siya. May emblem na rin. Hindi dati sticker lang. Ayan, tas may connection siya sa dibdib, handlebar dibdib, papunta sa gas lid. Okay. Tapos, upuan niya ay magaspang na. Hindi siya madulas. Okay. Iba yung material na ginamit sa kanya. Ito rin, meron din siyang parang carbon style. Tapos yung taillight niya, hindi na integrated yung signal light. Separate signal light niya sa taillight. Tapos may emblem. Emblem niya. Maganda dito yung emblem. Is, mas premium yung dating ng emblem niya. Hindi na siya yung parang sticker lang. Then sunod yung shock. Meron na siyang baso. Original ano yan? KYB. Made in Indonesia. Okay. Tapos malayo yung mga agwat ng spring. Kaya malambot to. Yun. Okay. Tapos medyo mas marami siyang kanto. Ayun. Okay. Yan lang po.
Yan. Ayan yung mga dapat mong tandaan. Mga bago sa NMAX version 3. Ilang mga chong, salamat.